Hello guys, look. Former President Duterte confirms twenty twenty-five mayoral run in Davao City with Baste as running mate. Oh my G. So wow. Actually, I am not uh, shocked. Hindi talaga. Kasi alam ko naman that they really have to save Davao City. Kasi pag hindi nila yan isi-save, um, more or less, yung Pandora's box ay mau-open na. So, kung maalala nyo noon, na that even the Vice President Sara Duterte nag-isip na tatakbo bilang mayor. At sa ngayon na medyo namimiligro uh, na hindi siya makakaungos kay Nograles considering the issue over confidential funds sa DepEd at saka sa O V P mismo. So, sino ba ang sa tingin nyo ang mas masabi na mas papatok sa tao? Of course, the Fodrakels, si Digong. Kasi alam nating lahat at hindi tayo nagkakamali sa ating nakukuha sa ating mga tiririt na si Baste ay basang-basa sa Davao. And even Pulong, hindi siya makakausad sa Davao City dahil kilala na siya na nagbubutas nga lang ng bangko sa Kongreso. So sino ngayon ang kailangang tumakbo? Di naman po pwede si Kitty at saka si Rigo, bata pa. Kaya nga di ba pinapasok bilang konsihal. Oo, ng Davao City. So wala talaga tayong dapat isipin. Si Duterte ang maaaring makikipag-tigisan ng ano, labanan kay uh, Attorney Migs Nograles. Hindi ako nasa shock actually that I know the Dutertes are nothing in the national. Wala na silang ibabagabag sa national. Oo. Maaaring si Pulong, si ay tatakbo sa national. Sa tingin mo ba, merong ganong kakayahan si Pulong? Anyway, try niya lang ang luck niya sa Senado dahil basang-basa na rin siya sa Kongreso. Ang tanong ko dito ngayon na gusto kong pagnilay-nilayan ng lahat. Alam natin ang kakayahan ni Digong physically. Na oo siya sa oras na to and after thirty minutes nagbabago. Ika nga bunga ng katandaan. Tama bang isipin natin na kakayanin pa ba niyang mamuno sa siyudad ng Davao?
Ano ang maiging rason at posibleng rason na maaari nating isipin bakit hindi na lang nagpahinga ang isang Rodrigo Duterte? Na kung sa tingin mo naman, kung paninerbisyo publiko ang ating pag-uusapan, nakarating na siya sa rurok ng paninerbisyo publiko bilang presidente ng Pilipinas. Napatunayan na niya sa sarili niya na kaya niyang maabot ang upuan ng pinakamataas na upuan ng bansa. So ano pa ang gusto niyang patunayan bilang public servant? Na kung gusto naman niya at ang puso talaga ng mga Duterte ay nasa paglilingkod ng bayan, hindi na natin ma... Ang dami na. May Sara Duterte naging vice-presidente, may Pulong na naging congressman, may Baste na naging mayor, di ba? So ano pa ang nais iparating at ip-, ipapa, i-, ipapakita ng mga Duterte sa sambayanan Pilipino? They proven themselves. Nandiyan na sila eh. So ikaw, Duterte, ano ang sa tingin mo na kailangan mo pang i-prove sa sambayanan that you are the best among the rest? Na kaya mo pang mamuno at the age of seventy plus, seventy-eight I guess? Na hindi ka na nga halos makatayo para umihi ng mag-isa. Mamumuno sa Davao pa kaya? My God, Davaoenos. Maaari naman, ano ba ang, ano ba ang, uh, mali kung, uh, tetestingan ninyo ang, ang isang bagong mukha? Actually, hindi na bago si Migs eh. Dahil minahal nyo nga siya eh. Ipinanalo siya. Naging kongresista siya. So ano ang kaibahan kung ang paninilbihan ng bayan ang pag-uusapan? Diba? So why is it Duterte and Duterte always? Diba? Na for thirty-five years, the Dutertes ruled Davao. Anong meron sa Davao? Sasabihin nila, di ka naman taga Davao, nagsasalita ka ng ano-ano. Well, I am from Davao. I enrolled even one sem at the University of Mindanao way back nineteen nineties. Alam ko kung paano nag-umpisa ang mga Duterte in the nineteen eighty-six, kung paano pinagpalit-palitan ni Sara Duterte at ni Rodrigo Duterte ang upuan ng mayora, ng mayoralty.
Bakit walang nangyari sa Davao City? That up until now, when I visited last June of this year, makikita nyo naman eh, yung iniwan ko ng nineteen ninety-one. Ha? Yung iniwan ko ng nineteen ninety-one na Ecoland Terminal. Hanggang ngayon, yun pa rin ang nakikita mong upuan na matatakot ka na lang umupo. Diba? Ano ba yung mga meron na nag-exist S P M, S P M C? Is it an L G U funded really? Come to check of it, Davaoeño. What happened with the regional uh, doctor's hospital? The regional. Ano nangyari ngayon? Do you even have a university that is locally funded? Oh my God, diba wala? Ano na yung pinagmamalaki nyo? Yung coastal road na sinasabi ninyo, mag-ilang bilyon yan ang nagastos. Is it really worth it na talagang isang swoop lang ilayo naman sana ng isang malakas ang tsunami? Goodbye. Diba? My God. Ano-ano ba ang merong uh, legendary na nagawa ang mga Duterte sa Davao? Wala. Butata. Diba? Hindi pa nyo nasagot kung anong nangyari sa N C C noong December twenty-three, twenty seventeen, a year after umupo si Sara bilang mayor. Ano ang nangyayari? Ano ang minikos-mikos ng L T S Group of Company doon sa N C C Mall na, na nasunog sa Maymaa? Nabigyan ba ng tamang hustisya ang mga biktima or nabayaran na lang at pinili na lang manahimik because they're in fears? O ano? Ano ang merong legendary project ang Davao City that Dutertes can be held all over the world? Peaceful Davao? Are you sure? You've gotta check the two uh, blotter book ng mga uh, police station na dabungkal ni Torre. What happened? Bakit may kailangang dalawang blotter book na kailangang hawakan ang bawat police stations ng Davao? At bakit hindi Pinagana ang ten million worth of C C T V that nakalagay na, na set up na sa syudad ng Davao? Bakit may kailangan itago? And now guys, you will claim that Davao is the safest place in the world? Bakit nandyan nagtatago at bakit dyan ang take nag nagla-live lumalabas ang mga wanted criminals in the country? Come to check of it.